Ang daming tao. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa amin at nakakuha naman tayo ng ayuda natin doon sa Binalonan, Pangasinan ng 1,000 pesos mga kanoypi. Bawat isang tao na tricycle driver may natanggap na 1,000. So muntik na na hindi ako makakuha mga kanoypi dahil yung ID ko na license ko expired na pala. <laughs> What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Hindi muna tayo lumabas mga kanoypi. Papunta tayo ngayon sa Binalonan at may magaganap na ayuda para sa mga tricycle driver na kagaya ko. Bali ngayon yung araw na magbibigay ng ayuda si Congressman Guico. At papunta kami ngayon doon sa Binalonan mga kanoypi kasama yung mga kasama kong toda dito sa Nanquesan at ibang barangay pa. Ngayon kasi yung pagbibigay nila <laughs> ng ayuda sa mga tricycle driver. At ang update sa panahon ngayon, medyo maganda-ganda naman na mga kanoypi. Wala nang ulan, tumila na. At parang sumisirip na si Haring Araw. Ayos naman. Tapos na rin akong nag-asikaso dyan sa aking manukan mga kanoypi. Nakapaglinis na rin ako dyan. Nakapagpakain, palit ng inumin. So yan. Magdamag din na na umulan. Buti na nga lang tumila na mga kanoypi. Ayan. Dadaanan natin dito, baha. <laughs> Ayan o. Tubig-tubig na dyan sa daanan natin mga kanoypi dahil dire-diretso. Magdamag na umuulan. So ganyan yung nangyari sa mga kanoypi sa nilagay kong tolda na silungan ni Mia. Bali yung nandito na nakatali, nasira mga kanoypi ano. Sagsag na naman. Butas na naman mga kanoypi. At doon banda, butas-butas na mga kanoypi. So siguro na ng hangin kahapon. Kaya yan, dito ko na lang tinali sa sa tricycle para may cover lang si Mia mga kanoypi. Mamaya ko na lang gagawin to. Ayan. At least kahit papano na kuberan si Mia na magdamag kaysa walang cover. Ayan na yung ginawa ko mga kanoypi.
Sira na naman yung trapal. Palitan na lang natin sa susunod. Laging nasisira eh. Ayan, si Mia mga kanoypi, natanggal ko na yung ano, yung trapal. Ayan. Tara na, tara na. Let's go mga kanoypi, tara na. Kasama natin mamaya yung kumpare ko na si Jeffrey Caido at yung kapatid ko na si Kuya Robin, yung taga ano, Zone 4. Ayan. Sa Purok 4. Sara ko lang tong gate nang makaalis na tayo. Woo! Nyata nga eh.
Ano pasada ka ba?
Xerox. At pa-Xerox kan. Ijay.
Ay, hindi,
Ha?
ano mga pre? Sa pa-Xerox ah.
Dito.
Xerox ang diyan, pinalo namin ng pila ka baga to.
Ay, ilin to. Uy, oh. Andyan na yung kapatid ko mga kanoypi.
Pa-Xerox nga eh.
Dito, CB Mall. Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo sa Binalonan.
Gadulan.
Ang dami na naman.
Nagadulan. Nagsama may lang.
Parkingan nga eh.
Shit. Ha? Iwan na natin yung tricycle natin dito.
Ako no, atay. Tulo.
Han? Ang daming tao. Uy. Pag landform nga, hindi na isama eh. Ay. Ang daming tao. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa amin at nakakuha naman tayo ng ayuda natin doon sa Binalonan, Pangasinan ng 1,000 pesos mga kanoypi. Bawat isang tao na tricycle driver may natanggap na 1,000. So muntik na na hindi ako makakuha mga kanoypi dahil yung ID ko na license ko expired na pala. <laughs> Nag-expired nung October 23 mga kanoypi. Anong petsa na ngayon? October 25. So 2 days na. At mamaya mga kanoypi, itatanong ko dun sa may LTO, dyan sa may CB Mall, kung ano yung kailangan gawin para may renew ko yung license ko. So kailangan nating i-renew yun dahil ginagamit natin yun na pamasada.
At pupunta na rin ako mamaya dyan sa CB Mall para magbayad na rin ng wifi mga kanoypi. So sunduin muna natin si Auntie Lady dun sa temple ang alas 2 mga kanoypi. Ayan. Bali yung kapatid ko, binaba ko na rin kanina dyan sa 44 at yung kaibigan ko dito, yung kumpare ko, bumaba na rin. So ayan mga kanoypi. Buti na lang nandun yung pamangkin namin, yung kamag-anak namin. Tinulungan ako na makuha yung 1,000. <laughs> Sayang din mga kanoypi kung hindi ko makuha yun eh. Malaking tulong na rin yung 1,000 na yun. Muntik na na hindi ako nakakuha. Ante?
Taga Sarrat, Ilocos Norte.
Oh.
Ito ko niya da. Dita. Dita pa ilo ano. Makapantalan din labakan na.
Awan.
Ayan, sige, sige mo lang. Di pamasahe. Tagalawag da eh. Sarrat, taga Sarrat da. Adita da ano. Tada ito ko niya ng handbag. Okay. Binagyo ka tatay.
Ante?
Binagyo ka. Nagbasa na kita ano mo. Sige, agsubli ka.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin si Auntie Libby. Ayos na. Kaninang umaga hindi ko siya nahatid kasi nga anong oras na kami pumunta ng Binalonan, alas 8. Eh 8:45, 8:50 yung oras ng pagpunta ng temple eh. Kaya hindi ko na nasundo mga kanoypi. Ay. Nahili kayo. Pagbabanyan tay.
Ile adeng mo.
Palengke.
Ha?
Yuritan.
Lorisan.
Ano ba yan ito? Regulator. Paano nalakas na?
Nyajay?
Regulator, kay Kwa. Apol.
Regulator.
Matigas ka. Parang nalakas na.
Okay, thank you. Ayan mga kanaypi. Ibaba na natin yung pasero natin na dalawa. Pabalo mo nagtayo sa. Ayan, sarado naman yung LTO mga kanaypi. Di tayo makakapag-renew. Bayad na lang tayo ng wifi. Bayad tayo ng wifi mga kanaypi. Nakapagbayad na ako ng wifi. Kaso hindi ko na-renew yung ano, yung license ko. Ayan. Lunes na daw mga kanaypi. Sarado yung opisina dito sa ano, sa may CB Mall. Buti na lang na-park natin si Mia dito sa may PNB. Subscriber natin yung mga CQ dyan eh. <laughs> Sir, thank you. Thank you, sir. Ayan. Okay na mga kanaypi. Andok's.
Sige. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero ko. Ayan, parada tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Pila tayo. Doon yung sasakyan ko. Tadyay, magaan lang. Sa dulo pa. Ayan, may karga na tayo mga kanoypi. Makakapaggarahe na rin tayo. Kahit papano, nagpamasada rin tayo ng pambili ng ulam. Diretso garahe na to.
Ay, oo.
<laughs> Pre, garahin! Thank you, te. 50 pesos. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Bali, bumili na ako ng ulam namin kanina na longganisa, panggabihan, at bumili ako ng pagkain ng pusa. Naubos na naman. Tapos to, bumili ako ng ano mga kanoypi, yung vitamins ng manok. Ito, sisikal, kasi nga ibibigay nating vitamins dito sa ano, sa mga Dekalb White ko na nauna. Parang ano mga kanoypi, lumiit, kumunti yung itlog nila. Eh nagtanong ako sa ano, sa pinagbibilan ko ng Vitamin Pro. Ito mga kanoypi, bumili tayo ng 1 kilong Vitamin Pro. Nagtanong ako kay boss kanina kung anong maganda na ibigay sa Dekalb White na humina, huminto na ano. Hindi siya huminto mga kanoypi, kumunti yung ano, yung itlog nila.
Hindi sila nagpro-produce ng marami. Hindi katulad ng dati, marami silang mangitlog mga kanoypi. Yung mga naunang manok ko, yan. So ito yung sinuggest niya na ano, ihalo ko daw sa pagkain ng manok para bumalik na naman yung kanilang madaming pangingitlog. Siguro sa nagawa ko na ano na inject ng vitamin B complex mga kanoypi. Yun yung ano, parang iba yung nagawa ko doon eh. Na-injectan ko sila ng vitamin B complex. Ayun, humina na ano, mangitlog yung mga decal white ko na nauna. Kailangan pang ano, may balik na naman yung sigla nila na pangingitlog mga kanoypi. Dito na naman napunta yung ano, yung <laughs> ayuda natin. So maraming maraming salamat mga kanoypi sa suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa niyo sa aking mga video. Maraming maraming salamat. At kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.